Pinawi ni Cotabato City Health Office Chief Dr. Haris Ali ang pangamba ng mga mamamayan at sinabing walang dapat ikabahala sa kabila ng naitalang tatlong kaso at 14 na suspected cases ng Mpox sa lungsod. Sa panayam ng DXMS Radyo Bida, sinabi ni Ali na hindi nila inaasahan ang pagkakaroon ng maraming kaso ng Mpox sa lungsod. Ayon sa kanya, mahina ang transmission ng Mpox virus na lumalabas ngayon dahil sa tatlong positibo sa lungsod, wala sa mga ito ang nakahawa sa kanilang mga naging close contact, lalo na sa kanilang mga kaanak.
So, hindi siya ganun kalakas yung transmission actually ng Mpox. So, similarly, ganun din ito mga suspected cases, no? Pero ang suspected case kasi hindi pa natin sasabi until na lumabas talaga yung resulta ng Mpox.
Tiniyak naman ni Ali na handa ang City Health Office at ang kanilang mga health facilities sakali mang magkaroon ng biglaang pagtaas ng kaso. Nagkaroon na rin anila sila ng orientation sa lahat ng kanilang health workers para tugunan kung magkakaroon ng surge sa Mpox cases. Nakatakda rin gawin ng City Health ang advocacy campaign sa iba't ibang barangay ng lungsod at sa lahat ng business establishment para labanan ang Mpox virus. At dahil malapit na ang pasukan, paalala ni Ali na ugaliing gumamit ng alcohol at maghugas ng kamay, lalo na kapag nakahawak sa mga bagay sa mga public places. Payo rin nito na mas mainam ding magsuot ng mahahabang manggas para maiwasang maisalin ang virus na naipapasa sa pamamagitan ng skin-to-skin contact. At dahil naisasalin din ang virus sa pamamagitan ng laway, sinabi rin ni Ali na magkaroon ng 2 metrong distansya habang nakikipag-usap sa ibang tao. Drema Kitayan Bravo, NDBC, Bida Balita.